Supply sang tubig sa Metro Pacific Iloilo Water nagbalik na kahapon. Pila ka mga konsumidor nagreklamo sang malubog nga tubig. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Barangay Balabago, Jaro, Iloilo City. Zen?
Jert, sa pihak sang pagbalik sang supply sang tubig sang MPIW, nagapadayon sa gihapon ang delivery sini pinaagi sa mga water tanker apang amat-amat na ini nga ginabuhinan. Alas 3 kahapon sang kaagahon sang nagpasulod na sang supply sang tubig ang Metro Pacific Iloilo Water sa linya sa mga konsumidor sini. Subong nga adlaw yara na sa 75 nagikan sa kinaandan nga 80 million liters per day ang supply sang MPIW o kon mga 80% sang pang-adlaw-adlaw nga kapasidad sini. Apang sang pagbalik sang supply, ginsug-alaw sang reklamo sang pila ka mga konsumidor nga wala gihapon sang nagtubod sa ilang mga gripo.
Gahambal ang iban may ara na, pero diri sa amon area wala gid ya, sir.
Si Yvonne gani sang Loboc Lapuz nagbakal pa sang tubig nga galamiton.
Ito doble gasto sang amo ni, mabayad kami sa metro namon, tapos madoble pa gid kami agwada sang amo sini. Useless katama.
Paathag sang MPIW inang nagakatabo tungod amat-amat lang ang pagpabalik sang supply.
Medyo erratic tungod sang volume nga gina-flush out pa naton.
Magluwas sa gripo nga wala nagatubod o kung mahina nga pressure ang pila ka mga konsumidor, reklamo naman ang malubog nga tubod sang gripo nga nagatuga sang kahangawa para sa ila ikaayong lawas.
Malubog-lubog. I-compare sang nagligad.
Paathag sang MPIW, ang tubig nga ila ginapatubod ang nakapasar sa bacteriological test santo sa parameters sang Department of Health kag sa monitoring sang Metro Iloilo Water District. Apang padayon ini nga nagapanugyan nga pabukalan anay ang tubig antes gamiton.
To ensure sa nga quality sang tubig. Kag kung may ara dira nga makita sila nga daw tama kalubog, just call our attention.
Padayon nga apektado sang mahina nga pressure suno sa MPIW ang pila ka lugar sa La Paz kag City proper. Jert, sa Miyerkules ginalauman sang MPIW nga mangina 100% na nga magabalik sa normal ang supply sang tubig sa mga konsumidor. Samtang balik naman sa normal ang water supply schedule sa mga konsumidor. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Zen Kilantang Sasa.